Good morning. Good morning po mga kamix. Good morning sa ating lahat dyan. Mga natutulog pa, gising-gising na po. Nandito po tayo ngayon sa Ayala Westgrove. Ayan po, Ayala Westgrove. Ayan. Ito po, meron tayo ditong project na wallpaper. Ito po yung ating wallpaper. Yung wall, mataas yung wall niya, nasa 4 meters. 4 meters po yung taas ng kanyang wall.
Wala nang dyan. Isingit mo na talaga yun dyan.
Maganda naman yung wall, ayan o. Ano lang, hindi gaanong maraming paliko. So ito yung ating isasalpak na wallpaper nito mga kamix. Oh. Ayan o, cloth back.
Wala mo tayo.
Malapad. Ito yung hallway. Yung hallway naman ay maganda din naman ng wall. Ayan o. Ayan.
Pero walang makikita ano, walang makikita ng walang makikita ng
Ayan po. Oh, di ba? Ito yung isang kwarto natin. Dito wala na salamin na. Yung dito letter yun na lang. Ayan. Yung nakayo na lang yung lalagyan natin ng pader. Ayan. So matataas ang wall. Tapos ito pa yung may tatlong kwarto dito. Dito yung pangalawang kwarto. Ayan. Ayan o. Ayan o. Maganda ang wall mga kamix o. Maganda po ang wall. Ayan. Yun. So ito yung ating kasamahan doon sa ating papel. Ayan. Ayan po. Madami-dami po ito. Ayan. Ayan po yung ating gagawing mga wallpaper. Ayan po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8, siyam. Tapos dito, siyam. Dan dito, apat. Apat dito. 13. So, may isa sa labas. 14 na rolyo po mga kamix na malalaki. So, ito yung ano. Kaya, ito po yung pangatlong kwarto. Ating pong silipin. Ayan po, ito po pangatlong kwarto. Ganon din po sa kabila. Pareho ang style, may salamin. Ayan. Napakaganda po ng mga wall mga kamix. Ayun. Yun po ang ating gagawin mga kamix dito ngayon.
So, bali 14 na rolyo. Ayan, ito yung isa.
Hindi, wala. Kuya! Bawal daw na itim. Kuya, daw na itim. Diyan. Kunin mo nga daw sa kan.
So, ayan mga kamix.
Sa loob daw.
Mamaya, pag mag-install tayo, pakita natin ha.
Ay, hindi.
Mamaya uli, antabayanan po natin.
Diyan lang yan ilalagay.
Ayan mga kamix, oh. Ito lang gawin natin, oh.
Sana matapos na ito kahapon.
Walang balance.
Mamaya naman. Ikaw ah.
Bawas na tara. Ah, basahan kan?
May fittings ka pa dyan?
Ay?
Mga fittings?
Tinting?
Ano dito?
Hanapin ko nga eh.
Sir!
Fittings ng D4?
Sir! Sir!
Sir, sir, sir.
Kasi may kita ko na. Gumagawa niyan, wala pang pinakadilin-dilin yan.
Kain ka, Mer. Kain ako.
Kaya na kami.
Ha? Ha?
Ayos na ba ikaw?
Ay, ako na lang tayo. Ako na lang.
Gagawin na nga eh.
May gagawin nga rin ako eh. Ha?
Ayos na ba ikat? Maski may
Ha?
Uy!
Ano? Ano?
Di ba sabay
Oo.
Ba, ikat na ko.
Oo.
Ikat na to, maski may nakita puti.
Oo.
Ito lang na.
Ayan, good morning mga kamix. Nandito tayo ngayon sa bahay.
Papa, yung muna naman.
Opo. Nakauwi na tayo. Ayan po, ang aking bunsong makulit at ang kanyang tropa. Ayan. Kumakain sila ngayon ng ice candy. Ayan. Hi, hi, hi. Hello, okay. So ayan mga kamix, nandito na tayo. Ayun pa yung mga tropa ng mga anak ko dito. Ayan, nagbabike sila. Ayan, may mga bike sila. So nakauwi na tayo ng bahay mga kamix. Galing doon sa ating project na wallpaper. Pasensya na kayo mga kamix, hindi ko na i-video yung aming ginawa yung pagkatapos. Kasi nag-aapura yung ano, yung mga tauhan doon ng contractor. So doon kami nakikisabay sa service nila. Kaya kami nagmamadali din kami para makasabay, ba maiwanan kami doon sa service, eh, bawal maglakad doon sa loob ng Westgrove, Ayala. So yun, hindi ko na i-video tuloy, nakalimutan ko. So yan, yun na mga kamix, next time ma-video ko yun kasi hindi, pag di na nagmamadali. Pasensya na talaga mga kamix kasi di ko na i-video yun. Maganda pa naman yung pagkayari ng wallpaper, maganda yung wallpaper natin. Maganda sana kung na-video ko yung tapos na. So next time mga kamix, pasensya na kayo uli.
Papa,
Okay, hanggang dito na lang ang ating
Papa, hi kami.
video ito. Basta next time, bibidyo ko yung yari nating wallpaper. Ayan o. Oh, hi. Okay mga kamix, bye-bye. Hanggang dito na lang. At sana po ay panoorin niyo itong aking video. At siyempre, mag-subscribe na rin po kayo kung magustuhan niyo itong aking video. Panoorin niyo po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.